Watch this.
Morning mga kamaso, ngayon na second day ng uh, pamimigay ng Christmas food pack sa mga taga Maynila. Nandito tayo ngayon sa San Andres, oh. Kanya kadami yung uh, ipamimigay natin Christmas food pack sa uh, mga taga Maynila. O nga pala, uh, kasama rin natin ang Flood Control one headed by Engineer Bernard Nadonga, ha. Update ko kayo sa kaganapan dito sa Christmas food pack sa pamimigay sa mga taga Maynila. This boy Maso, kamaso ng bayan, God bless you. Ayun, barako ng Maynila, oh. Oh. Ayun, oh. Ayan po yung ano, nag-iisa. Ang agila at mata ng Maynila. Agila mata. Uy, pare, shoutout doon sa kaibigan ko, eh, no? Ay, shoutout tayo din. Shoutout. Oh, mahabla, mano-mano. Gawa na siya. Oo, oh, ayan, ganyan. trese trese. trese trese tayo. Shoutout to kay Master Eco Vlog, oh. Siya lang ang malakas, oh. trese trese hanggang dito. Bakit? Hindi, dito kami, Kartilya, yung mano-mano dyan. Tsaka ang daming ano doon, daming may butas. Ang daming may butas. Isa pa, isa pa rito, isa pa rito, pangarang. Okay, galing. Kaya mga kamasa, patuloy pa rin tayo nag-aako dito sa San Andres Sports Complex. Ngayon ang uh, destino natin na uh, Baseco. Baseco tayo, Baseco area tayo lahat. Marami kasi doong uh, residente.
Ito kaya natin kinakartilya kasi hindi kakasya dun sa ano, sa pinaka hallway. Kailangan magkartilya para marami kaagad ako.
Nagpuno tayo ng kalahati para yung kakulangan. Saktuhan yung dala natin.
Oh, ito, kumukuha ka bakit? Yan, patuloy pa rin tayo nagsasampa, nag, nag ano, howling. Yan, Highway Division one. Flood Control one. Tay! Yan, food pack. Yun, oh. Ay, ito po. Po. Ayun, oh.
Pwede sa mo maglakad.
Ano, ayan ang District four, oh. Mga matitikas. Hindi nga, sabi ko nga sa kanya, ano ba yung picture? May nakita ka bang actual? Sana kung binu...
Sipag nyo ha, yan ang dapat lang. Okay lang, masipag, gabi.
Sabi niya, yung isa sa H Q one niya.
Yes, sipag nyo ha.
Balik nyo na lang, pre.
Okay na. twenty-four, twenty-five na to. Okay.
Yun, oh. Ang dire-diretso pa rin pag-hakot uh, natin ng mga food pack para sa taga Maynila. Oh, oh.
Parami ng parami, oh.
Yo, maganda, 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 maganda. Maganda. <laughs> Shout out kay Boy Maso.
Yun, oh.
At uh, kay Kuya Andy.
No? Mga masisipag natin mga kasama, no? Oh, yun, oh.
Eh, naghahanap nga ako ng buyer eh. Wala pa, hindi pa dumarating eh.
Aray, idol!
Ako na mag-ayos, boss.
Oh, wala, wala, meron, meron.
Kuya Andy, Kuya Andy, nandiyan na?
Wala pa. Kaya karga mo yan, kuya.
Bunny!
Ah, pero patuloy pa rin tayo. Hapon na, pero dire-diretso pa rin pag-akot natin.
Wala, double mo.
Eh, gusto tol.
Oo, oh, yeah.
Dadaan na, tol. Nauna na si Mark. Tol, dadaan na.
<laughs>
Nauna na si Mark.
Ano naman si gusto mo? Talaga naman, oh! Best friend forever!
Ayun, oh, oh.
Hindi lahat naman may ganyan eh. Lahat naman may ganyan eh.
Eh, Kuya Andy, oh. Oo. Oo. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-aakot natin, oh. Maghapon to, hanggang mamayang gabi pa tayo mag-aakot. Na. Gabi na, dire-diretso pa rin ang pag-ano natin ng food pack para sa mga taga Maynila.
four hundred ano yan sa akin?
one hundred three.
one hundred three ba yun?
May dalawa dun eh.
Bilisan mo naman ang konti.
Ayan, mga kamaso ngayon, uh, tapos na ano natin. Ito nga, oh. Yung huling ano natin ng food pack, oh, picture. Okay na, oh. Kaya huling ano na tayo ng food pack. Huling hatid na tayo.
Ito na yung pinakalas natin na hatid ng ano, food pack. Second day na na tayo naghahatid ng food pack mga kamaso. Ayan ang Christmas food pack.
Sa isang presinto, one hundred lang. four hundred.
Yung, uh, gabi na, naghahatid pa rin tayo ng mga food pack.
Kami, buddy, maayos na namin din ang tao eh.
Ito pa, Jay, dito pa. Isa pa, isang layer pa rito. Isang layer pa rito.
Kami, pamigay rin yan lahat. Kahit hindi nakarehistro. Ayaw pa mo ah. Nakaraan, masarap. Ma'am? Kailan na natapon, buddy, oh. Kailan na natapon, oh. Dilim. Wala tatalo sa Gina mo na gumagkasal mata mo. Mahal naman yun eh. Pero masarap din yung lasa. Sarapan ako nun. Nga yun eh.
Yan, gabi na pero dire-diretso pa rin pamimigay natin ng food pack.
Ang ina ko, huwag mo anuin, Boknoy ha.
Sampu-sampu yan, kagawad.
Opo, tapos bilangin na lang. Eh, yung caretaker namin na tanod eh.
Ah, si ano pa rin po ba, Chairman?
Ayan, uh, naipamigay na natin lahat ng ano, food pack. Yung binibilang na lang po ni Kagawad. But double check lang po natin. Sakto, gaw. Ayan, chinecheck po ni Kagawad.
Okay.
Okay, kompleto yan. Uh, si Kagawad po nagsabi, kompleto po talaga. Opo. Win! Yan mga kamaso, ngayon tapos na yung uh, huli natin paghatid ng uh, food pack. Kasama pa rin ng Team Flood Control one headed by General Bernard Nadonga. Dito na matatapos yung uh, trabaho natin ngayong araw na to. Kasama natin ang Team Flood Control headed by Engineer Bernard Nadonga. This Boy Maso, kamasa ng bayan. God bless all.